Faith, babalikan kita dyan. Isasama kita dito sa Genesis.
Huwag mo na akong balikan, Andy. Baka mapahama ka lang.
Huwag ka mag-alala. Mag-iingat ako, ha? Tatimingan ko yung mga gwardya. Basta, basta kailangan magkita tayo, may sasabihin ako sa'yo.
Andy! Teka lang, saan ka pupunta?
Nay!
Tatakas ka na naman, ano? Ano ka ba naman, anak?
Nay, wala na po kasing paraan para magkita kami ni Faith.
Faith? Pwede ba, anak? Kalimutan mo na si Faith. Hindi na kayo pwede magkita.
Hindi, Nay. Kailangan ko siya iligtas. Nay, kailangan makasama ko siya bago mahuli ang lahat. Payagan niyo na ako, Nay. Please, Nay.
Andy, ano ka ba? Napasukan ba ng hangin yung utak mo, ha? Ano ka ba? Kahit pumayag ako, hindi ka na nila papayagan lumabas dito. At napakadelikado na para sa'yo. Anak naman, makinig ka. Huwag mo naman ibuwis ang buhay mo para lang sa kaibigan mo.
Nay, hindi ko lang naman siya basta... Hindi ko lang siya basta kaibigan, Nay. Nay, mahal ko po siya.